Hello mga kakampuan! Welcome back to my channel, Roy Molanda. Are you alright? Yes. Alright! Hi, Matthew! Namiss na kita ng bonggang-bongga, Matthew. Kung saan ka man ngayon, Matthew, mag-message ka naman sa akin dahil namiss na kita ng bonggang-bongga. Namiss ko yung pagsama natin kumain sa McDo. Alam mo, Matthew, nasarap doon yung kinain natin sa McDo, di ba, Matthew? Namiss ko ng bonggang-bongga yun. Tapos, pinili mo talaga yung McDo kasi masarap yung gravy at saka fried chicken nila. May fries pa, di ba, Matthew? Nabusog tayo ng bonggang-bongga. Tapos, bongga rin ang usapan natin, Matthew. Kaya, namiss na kita, Matthew. Sana mag-message ka, Matthew, sa akin para babalik ulit tayo sa McDo. Alam mo, Matthew, namiss rin kita. Sana ikaw, namiss mo rin ako. Hi, Matthew talaga. Mag-message ka na sa akin dahil namiss ko na yung sama-sama natin sa McDo, Matthew. Nakakain tayo doon ng fried chicken, fries, di ba, Matthew? Tapos nag-coke float tayo. Ang sarap-sarap, ang lamig. Di ba, Matthew? Nag-message ka na, Matthew, para babalik tayo doon ulit sa McDo para mag-usap tayo ng bonggang-bongga dahil masaya sa McDo, di ba, Matthew? Ang lamig-lamig. Alam ko, Matthew, sana miss mo rin ako dahil na-miss na kita ng bonggang-bongga. Gusto ko magsama na naman tayo ulit kumain sa McDo. Waiting for you, Matthew. Sana mamaya mag-chat ka na sa akin dahil na-miss na kita ng bonggang-bongga, Matthew. Hope that mag-message ka na dahil na-miss ko yung lambing mo sa akin. Tapos umaakbay-akbay ka ba, Matthew? Sana ulit, Matthew, maulit yung mga pagkain natin doon sa McDo, paglalambing. Di ba, Matthew? Thank you, Matthew. Bye! Love you all.